Ayan, isang mapagpalang araw po. Ayan. Bali, po nagpakita po yung ating isang kaibigang antingero ng kanyang mga gamit na pinalilimusan. Ayan, bali, napakarami niya po mga medalyon. Ayan, mga mutya, may mga mutya din po siya. Ayan, tulad po nito. San Cristobal, ayan, napakaganda po niyan sa dagdag lakas at paglalakbay. Santo Cristo, tsaka Mahal na Birhen, balanseng balanse po. Pamprotection po, pampaamo, panghalina. San Benito po, napakaganda po niyan, pangkalatang protection po yan. Sa paglalakbay, maging sa gamutan, ay pwede po. Ayan, Impinitang Birhen. Ayan, napakaganda rin po niyan, pamprotection. Panghanap buhay din po, pwede po yan. San Rafael, napakainam po niyan sa gamutan, maging sa paglalakbay. Ayan. Berhen, ayan, kabilanan na may karga na ninyo. Ayan, pangkabuhayan din po yan, pampaamo. Tapos ito naman po yung tinatawag ng iba na sinukuan. Ayan, tumbaga. Pamprotection po yan. Napakaganda po niyan, halos pangkahalatan. Tapos ito po, napakaliit na berhen. Ayan, berhen po yan. Pampaamo din po, panghalina. Ayan, napakaliit lang po niyan. Meron din po siyang ito, Our Lady of Lourdes. At tinatawag din po ng iba na sinukuan. Ayan, napakaganda po niya, napakaliit lang oh. Halos pangkahalatan din po yan. Ayan, mga mahal na birhen, mga pambalanse po, kumbaga. At Santo Cristo. Ayan, mahal na birhen din po. Ayan, na walang tangkay. Napakaganda po niyan. Yan, ito naman po yung mutya. Ewan, hindi ko, parang sa sampalok ata to. Tapos libo na kabibi. Ayan, libo na bibi. Libo na kabibi, parang kristales siya. Tapos libo na suso. Ayan, mga fossil. Tapos ito po ay mukhang batong alog. Ayan, batong alog po yan. Ayan, kinalog niya pa po. Ayan, sa mga gusto po at may paniniwala po sa mga ganitong usapin, sa mga ganitong bagay, ay mag-PM lang po at screenshot nyo po kung ano po yung naisin nyo. Ayan, ito po ay pinalilimusan na ng ating kaibigang antingero. Ayan, maraming maraming salamat nga po pala sa patuloy na sumusuporta. God bless po sa inyong lahat.